Sessions.
Ito na, ang guest natin ngayon, walang iba, ang Rapublika Champions. Peace!
Check. This is M Zhayt of Republican Family, Trece Caballero, Rap Sessions, together with Miss Chammy of Republican. Check.
This is Production.
Doon lahat mahusay, lahat ay angat, walang mababa. Ang tawag sa lahat ng sumusulat ay makata. Masasanay kang mabuhay sa larangan na madaya. Matagal nang nalaos ang salitang magpaubaya. Walang tigil na hidwaan, ubusan ng laway. Ang tawag mo sa mga kasabayan ay kaaway. Kahit na anong sabihin nila'y huwag mong pansinin. Lahat kayo magagaling, walang dapat tingalain, walang dapat na umangkin ng tronong laging nasa iyo. Dito wala kang kakampi, ang lahat ay katalo. At pag mata mo'y kumurap, pwede maglaho ang lahat. Walang tunay na kaharap, tanghali na lang ang tapat. Ang dapat natandaan mo sa iyong paglalakbay, kabisaduhin ng pasikot-sikot, parang Bombay na nagpautang at lahat ng may atraso ay magbayad. Sa mga kaaway ay di mo kailangan magpatawad.
Ang isip kong ito'y nababalot na ng gulo. Sa magulong kultura, di alam kung saan magtutungo. Saan nga ba ako pupunta? Isip kong ito'y litong-lito na. Sa mali ba o sa tama lulugar?
Dito lahat ay patas sa pagtingin pati na sa pagtrato. Kumupas man mahalaga pa rin parang litrato. Lahat nakikisama na para bang kandidato. Walang puwang sa puso ang pagpapakitang tao. Suporta lang, balang araw ay aangat at ang pangalan mong dala ay siyang pangalan ng lahat. Kapag may pagkakataon sumunggab ka at kumagat, makakamit mo din ang hinahangad mong pamagat. Di kailangan magmadali, marami ang sagabal. Ang pag-angkas mo ay mas madali kapag mabagal. Mabigo ka man paminsan-minsan ay huwag kang umangal. Ang mga kabiguan kalaunan ay pangaral. Walang taong perpekto, yan ang katotohanan. Maliban na lamang kung perpekto ang iyong pangalan. Halika na't sumama sa maayos na larangan kung saan may bunga ang lahat ng pinaghihirapan.
Ang isip kong ito'y nababalot lang ang gulo. Sa magulong kultura, di alam kung saan magtutungo. Saan nga ba ako pupunta? Isip kong ito'y litong-lito na. Sa mali ba o sa tama lulugar?
Ang gulo na ng sistema, nakakalito. Di ko alam kung sinong tunay at hindi totoo. Parang dahas na lamang ang paraan sa pag-angat. Pag sa tuwid ka naglakad, kasalungat mo ang lahat. Sa larangan na nasa ilalim ng panibugho, Nakakapanghina, parang nagsali ng dugo, wala na sa nilalaman ng paraan o panghangaan. Hindi ka titibay kundi makikipagbanggaan. Pero bakit kailangan pang piliting sagasaan ng iba? Dahil lamang sa minimiting pangalan dito sa kailaliman, ibang klase na ang laban. Sino bang nauuna sa sinungaling na talaan? Di na baling matapakan, basta't kinabukasan ng lahat paghihirapan upang di ka maiwanan. Pero di maiiwasan na umasa sa wala. Iba ang nakikinabang at sa may napapala.
Ang isip kong ito'y nababalot na ng gulo. Sa magulong kultura di alam kung saan magtutungo. Saan nga ba ako pupunta? Isip kong ito'y litong-lito na. Sa mali ba o sa tama lulugar?
This is Production.
Mo na sa limot at tanggalin at lumbay at lungkot sa iyong muka. Mabigo at madapa, may bukas pang naghihintay. Isipin mong di lang ikaw ang siyang nalulumbay. May tamang tao na nakalaan sa'yo. Buksan mo ang mata, puso sa iba, lumingon-lingon ka lang. Mabigo ka man, may bukas pang naghihintay sa'yo. Siguro nga'y darating pa, higit pa sa minahal mo nung una. Huwag ka lamang maiinip, kaibigan. Magpasalamat ka na lang dahil sa kanya'y nalaman mo na marunong kang magmahal ng totoo, magbigay, magpaubaya kahit na nasaktan na. Iba ka sa kanila dahil marunong kang magmahal, magpahalaga kahit na sa taong tila basura na. Mabigo at madapa, may bukas pang naghihintay. Isipin mong di lang ikaw ang siyang nalulumbay. May tamang tao na nakalaan sa'yo. Buksan mo ang mata, puso sa iba, lumingon-lingon ka lang, may mas maayos kang. Huwag kang matakot, mabigo at madapa, may bukas pang naghihintay. Isipin mong di lang ikaw ang siyang nalulumbay. May tamang tao na nakalaan sa'yo. Buksan mo ang mata, puso sa iba, lumingon-lingon ka lang, may mas maayos kang matatagpuan. Break it down.
What's up? Rap Sessions. Yeah. Freestyle session. Check. What up? Ako'y makata na kumakain din ng delata, kasama ang malupit pagdating sa mga tula. Ngayon nasa likod ang malulupit, umawit ng tula at sumulat at lagi nilang inuukit sa papel ang lahat ng nais nilang sabihin. Gusto ko lamang iparating ang aking dalangin na sana maabot namin ang aming mga pangarap, mga pangarap, pangarap sa pagrarap. Ano bang sasabihin ko? Itutuloy ko to kahit na ano pa mang lumabas sa labi ko, kahit na mapaos, kahit na matapos, tuloy-tuloy lang basta wag lang malaos. Ako ay labing-walo, Batang mahusay, yan ang tunay, kaya sana'y sabayan mo na ang awit ko, kaya pare ko, tirahin mo na to.
Yo, tirahin ko na to, ako ang pinakamalupit. Kahit pareho kaming puti ang mga damit. Madali akong makikilala sa lahat dahil sa aming lima, ako ang pinakapayat.
Pinakapayat, syempre, Dhuski ang pangalan. Kami ang dumudwelong palakihan ng tiyan. Sino ang malupit? Sino ang magaling? Ngayon, sabihin nyo kung sino ang walang dating.
Sinong walang dating? Sino ba ang pating? Hindi kami pumapatol sa mga badeng. Dumurog na kami Luzon, Visayas, Mindanao. Limang nakaputi at isang nakadilaw.
Isang nakadilaw, ako'y nakaputi. Durog mga taga Davao para bang butike na akin ang pinipi at akin ang tinapakan. Ngayon ang aming tromo ay amin ang hinawakan.
Hinawakan na parang gamit dalawang kamay. Sa rap na ito kaming anim na ay sanay. Nandito na rap session sa loob ng Viva. Kami ang mga rapper na di kaboses na mga diba.
Di ba kaboses ng mga diva okay lang, basta ang pangarap namin ay itutuloy yan. Ito ay two rhymes lang, dapat lahat ay sukat, kaya pare ko, sisundan na ng alamat.
Alamat na nakasulat na para bang libro, pare sa mga banat ganyan ako kung maglaro. Hindi ako nagbibiro kapag lumamo ng kalaban, lahat sa akin ay lahat aking iniiwanan.
Iniwanan, syempre lahat ay aking pinatay. Ang dami ko ng tinursitan at pinatalsikan na laway. Di ko na mabilang ang mga tinugis ko sa duelo. Ngayon sabihin mo sa akin, paano ang konsuelo?
Paano ang konsuelo? Paano ba ang yelo? Pumuti ang muka, gawa ito ni Vicky Belo. Malakas ang aking signal na para bang antena. Lima, Rapublika at Pio Balbuena.
Iyo, Balbuena, galing ako ng Buendia kasi may show ako doon kanina. Ako ay tumuloy dito sa Viva. Ngayon kami lima dito ngayon ay bida.
Bida na kahit na wala ng kontrabida. Kaming lima, tignan nyo, apat to parang salbabida. Pakinggan nyo ang aking dating. Pangalan ko pa lang, nako, maiiling.
Maiiling, hindi kami bading, lalong hindi mayaman, sana ganon ka rin. Alam ko naman na hindi ka rin mayabang, pero ayos lang, basta hindi ka magyayabang.
Mayayabang, bawal sa akin yung ganon. Lahat ng mga taong ganon aking binabaon. Mga kalabang nagyabang sa akin ay barado, iniwalang walang malay sa lamesa ng hurado.
Hurado, syempre, pintuan ay sarado. Ako ang magaling, ako bakbaklas ng kandado. Sino ang makakalaban? Sige, harap lahat. Sasabihin ko sa inyo, lima kami, walang katapat.
Walang katapat, isa, dalawa, hindi tayo lima, sir, anim pala. Ipapakita lahat dito na'y nag-e-enjoy. Ako si Little John, hawig ako ni Oyo Boy.
Hawig ni Oyo boy, lahat nag-e-enjoy. Mga kontrabida aming itataboy, sapagkat nandito na lahat kami dito Pinoy. Tunay na makatao, tunay din na makapinoy.
Maka Pinoy paulit-ulit, aba anli ka. Sino bang may sabi na umulit ka? Sa tagumpay isa ako sa takam, mahusay ang dating naka-O G madam.
Naka-O G siya, madam, ay ayos na naman. Okay lang yan, itutuloy ko na naman. Ang kidney ay malapit nang lumabas na parang taga Sydney. Nasa Maida. Yeah, teka lang, ano bang susunod? Kasi yung rap sessions malapit nang matapos.
Yeah.
Yeah!